Labas mo dila mo. Labas dila. Isa pa. Sige, labas pa.
Wala naman tonsil.
Wala naman po. Kasi galing kami sa mission noon. Kaya
Hello po, Tito. Yes po.
Ay, ikay pala yun. Pa-inject eh.
Nalagnat na ako.
Masakit pa yung kurot ni Tita Carmel sa'yo.
Pag nakurot, pag ka naiiyak, wala pa man.
No.
Oo eh. Si Ashton nga, hindi umiiyak eh.
Oo, si Aston. Sandali lang yan, Ranzel.
Pag daw siya namatay. Hindi, hindi papatay.
Ganyan si
Huwag mo titignan!
Wag kang titingin ka sa malayo.
Huwag mo siya igagalaw, no? Huwag kang gagalaw, no?
Oh, di ba? Hindi naman masakit eh.
Open mo na, open mo na.
Tatay ka. Tae ka daw.
Wala na, tapos na yun.
Takbo pa more. One, two, three.
So, wala na, di ba? Ay, ganun lang yun. Oh, di ba? Sandali lang yun. Masakit pa yung kagat ng langgam dyan.
Oo, tae ka daw sa bukas.